Ganda ng palay nyo, Chong, ah. Taga saan kayo, Chong?
Diyan sa Torod lang.
Turod.
Uh, lapit na sa kapitan na Jose.
Ah, Bilad. Ay, Kakapitan Kali.
Kali.
Opo. Ano ko po siya, kumpare ko po. Si Kapitan Kali. Swerte nyo po, medyo mataas pang ano ngayon.
Hmm.
Ah, presyo ng palay, ano po? Mag, oh, taas din.
Tatas din yan.
Baka pababa na kasi anihan na.
Ah.
Bababa na po kasi anihan na. <laughs> Ngayon, maabutan nyo pa yung ano, magkano po presyo ngayon?
twenty-seven, sabi niya.
twenty-seven?
Oh.
Ah, twenty-seven pa daw ngayon. Taas pa. Minsan po ano, ah, nineteen, twenty.
Nakaraan na linggo eh. Labas harvester eh, twenty-six.
Hmm. Ah, pag sa harvester, mas mababa.
Hmm, labas harvester.
Bakit po? Pagka sa harvester ay mababa?
Eh, paano eh, mabigat.
Ah, mabigat siya.
Ah, hindi na tutuyo.
Ah, hindi na dry.
Hindi na dry. Hmm.
Ganun pala. Ilang hektarya po, Chong, Uncle, ang ano nyo? Tinaniman?
Isa't kalahati to ng nakuhanan ko.
Sa kalahating hektarya. Ilan po ang naani nyo? Ilang kaban?
two hundred.
Ah, two hundred! Ang galing naman. Ang galing yung mag-alaga, Chong, ha? two hundred kaban, palay. Di dapat sa isang ano,
Pasalo ka sandaan. Uh,
yung isang hektarya mahigit sandaan. Ang galing. Ilang ano po yun? Ilang patubig po yun pag ganun? Magkano nagastos yung patubig?
ewan ko ta, kuwan, hindi lang itong sinaka ko.
Binhi.
Mayroon pa.
Ah, meron pa pong iba.
Ito, labas ng gastos ko na.
Po?
Itong naani ko na ito, labas ng gastos ko. At sa postor niya.
Ah. Ah, postor po. Magkano pa pag postor? Yung isang hektarya?
Ah, uh, twenty.
twenty thousand. Isang taon.
Oo, isang cropping lang.
Ah, isang cropping lang, twenty.
Hmm.
Ah.
Uh, mababahay.
Ah, nababaha. Eh, kung hindi po nababaha, Chong, kasa, paano yun?
Eh, kuya, ma... Hindi ko nagkakang.
Ha?
Taniman mo uli, kung hindi mababaha,
twenty, twenty thousand na naman.
hindi na, isang taon na yun.
Ah, ah, isang taon na yung twenty thousand sa bilad.
Ang bayin. Kung anong gusto mong gawin sa lupa,
Lupa.
Hmm, ganun po.
<clears throat>
Ganun pala pag postor.
Hmm.
Parang sangla, ano Chong? Sangla ba yun?
Oo. Eh, yung sanla, babalik yung pera mo.
Ay, oo. Pag postor, hindi na.
Yung postor, hindi na.
Ah, ganun pala. Maha-mahaba po yung inanuhan nyo, ano?
Eh, bahala kang
Ay, ang haba po. Hanggang doon.
hmm.
Ay, ang haba pala ng two hundred kaban po yan, Chong.
Hindi sa nabawasan sa harvester.
Ah, na-harvest.
Yung unos,
Ah, uno.
one eighty-eight, one eighty-three to.
Sopo. one hundred eighty-three.
Hmm.
Hmm, galing naman.
Sa labas harvester.
Pero Chong, ang halimbawa, namuhunan kayo, magkano puhunan nyo? Naaabot nyo naman yung kalahati. Bawa, namuhunan kayo one hundred thousand. Tutubo kayo ng fifty thousand o one hundred thousand din.
Meron. Meron. Meron na.
Ah.
Yung postor na seventy,
Mag
apat na, uh, may apat na hektarya.
Ay, ganun. Yan, ang katas ng pinagpaguran ni Uncle. Yan. Chong, nakaano tayo ah.
Hmm.
Naka-video tayo, Chong. Mag-hi kayo, Chong.
<laughs> Ah.
Nasa YouTube na kayo. Oh, taga-bilad si Chong. Napakasipag na magsasaka. Yan. In-interview natin siya. Yan.
Katulad ko sa sawat.
Opo, yan po ang kanyang ibinilad na palay. Napakarami. two hundred kaban daw ito. Hanggang doon. Doon pa. Hanggang bilad. Sawat ito. Sawat hanggang bilad. Ano, Chong? Ang galing naman. Sipag-sipag nyo naman, Chong.
Hmm. Hindi magsipag eh, wala man makakain.
<laughs> Oh, pag walang tiyaga, walang nilaga.
Walang tiyaga, wala.
Ano, Chong?
Walang makakain.
Walang makakain. Ilan ang anak nyo, Chong?
Tatlo.
Malalaki na sila. Mga tapos na.
May asawa na sila.
Ay, may asawa na po.
Mga apo ko yan, mga apo ko na ng kasama ko dyan.
Ay, mga apo nyo po kasama nyong magbilad. Ang galing naman. Anong family nyo, Chong? Apelyido nyo?
Arellano.
Arellano. Kilala nyo yung mga ano, Taming.
Ayan.
Oh, na kaibigan ko.
Uh, kap kapit bahay namin dyan. Mga taming.
Oh, gayum ko ni Ate Edith. Edith. Kilala niyo si Edith, Ate Edith.
Oo.
Wala na.
Wala na, patay na.
Oh.
Nag-breast cancer ko.
Oo, breast cancer.
Ay, barkada ko.
Kaibigan ko.
Barkada.
Kaibigan ko to. Nalungkot nga kami nun eh.
Mm.
Kasi, syempre, Magkakaibigan kami.
Oo.
Nalaman na lang namin, ganun na.
Hmm.
Parang nagulat kami sa nangyari.
Hmm.
Eto, Chong, yan. Anong yan? Pin, pagkain ng ano yan, ano?
Baka.
Baka. Kalabaw, pwede rin.
Oo, pwede.
Ah. Yan, kumukuha na sila ng pangkain ng kalabaw, baka. Yan. Para pag tag-ulan, meron na silang ipapakain. Ano, Chong? Nakaimbak na.
Rin po.
Ganun talaga.
Hindi masisira kasi.
Oh, may baka rin kami, Chong, apat. Hindi ko alam, ay nandun sa bayaw ko.
Hmm.
Bayaw ko ni Inting, Chong. Kilala mo si Inting?
Sinte.
Pascual. Ah, ito dyan. Yun. Ayan, bilad nila yan, mais namin. Silang may hawak, yung dalawang bayaw ko.
Hmm, saan galing yan?
Dito, Chong, dito. Ah, dito pala. Dito, dyan, dyan, Chong. Sa ano namin dyan. Doon. Oo, doon, doon, Chong, yung ano namin.
Ilan sako?
Ah, bali yan, ninety-nine plus ninety-nine, two hundred, ah, one hundred. Ilan ba yun? ninety-nine, nine, two hundred minus two. <laughs> two ninety-eight, ay one ninety-eight, Chong. And a half.
Hmm.
Kasi may kalahati pa daw, Chong. Kaya yun. Yan. Na-interview ko na si Uncle. Sige, Chong. Thank you.
Hmm. Ah, thank you din.
Sana masaganang ani tayong lahat. Ano, Chong?
Hmm. Oo.
Kaya lang, mahal ng ano.
Wala, wala pang tag-ulan.
Mahal ng krudo.
Hmm, mahal na nga eh.
<laughs> Gasolina.
Hindi, hindi ba na natapos na ako? Nagpatubig.
Kami hindi pa.
Ah, ah, may pala ka.
May palay pa po kami, tsaka mais. Meron pa po. Diyan. Doon sa Daya, mais at tsaka palay din. Dito sa may bandang Amianan, palay at mais din. Sige, Chong. Salamat.